Barado daw ang aking wifi vendo sa palengke, hindi mahulugan.
Ay, pumasok ng barya dito ah.
Ito ang kadalasang problema sa mga bendo, mga barado. Ang mga dahilan kung bakit barado ang bendo dahil nagkukumpulan ang mga barya. Minsan naman may basura nilagay para magbara at minsan din merong U P na barya ang pinasok.
Diba ang dami?
Nakuha ko na ang ibang mga barya pero meron pa ding natitira kaya nagdesisyon akong dalhin na lang ito sa bahay para magamitan ng mga tools.
Saan po yung sira? Yan?
At nireport din nila sa akin na nasira ang C C T V. Sa huling kuha kasi dito, nasilisihan kami ng bad boy. At ngayon, importante na maayos ito.
Okay na.
At dinala ko na pauwi ang wifi vendo. Tinanggal ko na ang lumang coin slot at papalitan ko na lang ito ng bago. Sa kitaan ng wifi vendo ay nagdedepende pa din sa user. Tandaan palagi na kapag papasok sa isang negosyo at baguhan ka pa, huwag taasan ang ekspektasyon. Ngunit gamitin ang mga natutunan para i-improve ang negosyo. Yung iba kasi naglalagay ng wifi vendo pambayad ng internet kada buwan. Paano pag hindi umabot ang kita sa buwan ng bayarin ng internet? Lugi. Kaya dapat hindi lang wifi vendo ang negosyo. Isipin na lang na ang wifi vendo ay umaalalay lang at bumabawas sa buwan ng bayarin ng internet.
Kaya mo ng pera. Bilang.
Nagpatulong na din ako sa mga batang com shop magpabilang ng barya at ipabuo din nila sa tindahan para mas mapadali ang aking gawa. Gusto din naman nila para magkaroon sila ng pang-computer. At